Hello guys! Magandang tanghali. For today's video guys, kami ay pupunta ng <laughs> Oroquieta City guys. Kasi bibili akong pampers. Pampers ng pinakamamahal kong nanay. O kasi naubusan na. Naubusan na siya ng pampers guys. So dadaan muna kami doon bago kami bibili ng pampers. Daan muna kami doon sa kapatid ko na si Leticia Cabral. Init kaayo yung panahon guys, oh. Tingnan niyo po yung panahon, sobrang init. Napaka-init. Nakakatakot guys pag naglalakad ka nang wala kang kahit anong dala na payong or mga tuwalya or ano pa man kasi sobrang init ng panahon. Ayan guys, oh. Nakakatakot pag may high blood po. Kaya wag kumpiyansa, uminom ng maraming tubig para ang iyong isipan at iyong ulo ay malamigan. <laughs> So ayan guys. Hanggang dito na lang, oh. Ang daming dumadaan guys sa sasakyan guys. Oh. Kukuha natin ng video ang mga dumadaan guys. Kasi grabe ang init. Kahit yung kinalalagyan namin guys, oh, sobrang init guys, oh. Dito kami sa gilid. Yung binti namin, nainitan na talaga. Ayan oh. Oh, anak ko yan guys, oh. Oh, oh. <laughs> Ang init guys. Maawa ka naman. Ay. So kahapon pala guys ay piyesta sa Looc.
Plaridel, Misamis Occidental, guys. Walang namista. Oh, mayroong namista pero mahirap po ang handaan dahil ang hirap ng buhay po sa ngayon. Dahil po sa ano ng panudlanan or budget natin ay kapos pa rin. Kapos pa. Hindi pa kaya. Kaya ayan. So, ayan guys, sobrang init guys, no. Nag-aabang kami ng masasakyan, guys. Hanggang dito na lang guys. God bless and bye.